Hi guys! Dahil na-miss natin mag-waiter, eto mag-waiter tayo. Yun ba talaga ang dahilan? O baka wala lang talaga akong pera. Well anyways, kahit ano pa man ang dahilan, basta lumalaban ka ng patas at wala kang tinatapakan, okay na yan. Ito yung tinatawag nilang pansamantagal. Ayun, pasok na tayo guys. Ganito kami mag-setup guys, tingnan nyo. Napakaganda. Kala mo madali lang pero mahirap yan. Eto, start tayo sa mga D J. Meron tayo nagsiset up ng mga ilaw. Iyon. Backdrop pa lang guys, panalo na. Ayan oh. At dahil tapos na nga kami guys mag-set up, eto, pahinga naman kami. Mga dalawang oras na pahinga. Ayan. Pero sa akin guys, bawal ang salitang pahinga. Mag-M L ka muna. Eto na nga guys, nakabihis na kami. Siyempre, naligo kami dyan ha. Baka sabihin nyo, di kami naligo. Tara, magbihis na tayo ng uniform. At nakuha ko pa nga ang paglaruan. Itong aking apron. Sa mga hindi nakakaalam, ganito nga pala magsuot ng apron. Teka lang, parang may bumubukol.
Ano to, pre?
At ayan, pogi na. Manggugulo na lang tayo. Tara guys. Pasukin naman natin yung mga matadero.
The, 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 the chopper, Chef Doro. Yun o. Lechon.
Pero syempre guys, kahit gutom kami, hindi kami kumurot dyan ha. Kwento mo sa pagong. <laughs> Pa-cute muna habang wala pang guest. O, di ba? Cute naman, di ba?
Kaya mo ba lahat yan? Kaya mo i-juice lahat yan?
Kaya ba?
Oops, check bag muna.
Tingnan na, may, baka may Robust ka dyan.
Ito nga pala yung kasamahan ko guys. May dala pang kating ko.
Oo, yan. Kasi, oh, pag masakit ang ulo, hindi kasi madalas sumakit ang ulo ko.
Kompleto. Ito, magma-magic powder muna tayo.
Ito nga guys, hindi makukumpleto ang araw pag hindi, walang magic powder. Kailangan magmukha tayong espasol. Chika na yan, laban na.
Ay, ay, ay.
At eto nga guys, hindi masaya pag wala si Doro the Dancer.
May dancer pa. Yan, oh.
At pagkatapos ng kalokohan, eto, seryoso na kami. Malapit na kaming isalang. Ready for the battle na kami. Bakbaka na. Hello guys, hindi ko na kayo maisasama. Magsiserve na kami ha. Mamaya na lang ulit.
Ricky boy.
At yun na nga guys, tapos na yung labanan. Buhatan na. <laughs> Tignan nyo naman guys yung kasama ko. Napakalakas bumuhat ng upuan na yan.
Ayan.
Napakarami.
Oh, di ba? Tangina, lupit. Eh, nagbuhatin mo.
At syempre, hindi pa patalo yung malaking katawan.
trenta. Oh, tang ina. <laughs> Dagdagan mo. Di, di Edward daw, si Edward. Mabigat yan, pre. Ayun. <laughs> Yung technique, yung technique pala, yung technique. Uh. Aba. <laughs> Kala mo, ha? <laughs>
At dyan na guys nagtatapos. Uwi na. Bye-bye!